Madalas tayong nagsasabi, kung may magagawa lang sana tayo para sa bansa natin, gagawin natin. Kung may maitutulong lang sana tayo, iaalay natin. At kung mababago lang sana natin ang Pilipinas, sisikapin natin. Eto na ang hinihintay nating lahat. Sa December thirteen, twenty fifteen, sama-sama tayo. Sumali na sa Million Volunteer Run ng Philippine Red Cross. Ako po si Ramon Bautista at sumusuporta po ako sa Million Volunteer Run ng Philippine Red Cross. Tulungan po tayo! Walang iwanan!